Good morning, guys. Welcome sa aking channel. Dito kami, guys, sa may sanctuary. Taniman ng mga halaman at mga herbal. Ang dami nilang tanim dito, guys. Yan oh, iba-ibang klaseng tanim. Ang dami nilang tanim, guys. So, pwede ka dito bumili ng mga herbal. Pwede ka rin dito bumili ng gulay. Tinatanim talaga to nila, guys. Pwede ka dito bumili ng kung ano-ano. Meron po dyan nagtatanim. Guys, oh. Ang dami silang tanim, guys, oh. Yan. May alugbati pa, guys. Alugbati na green. Yan, ang dami alugbati. Tapos may pula pang alugbati. Yan, oh. Mga herbal yan, guys. Herbal. May gulay, ayun. Dami siyang tanim, guys. Sari-sari. May halaman, gulay, herbal. Mga matataas na puno, ayun. Mga tinanim nila, guys, ang tataba. Kasi naulanan na. Tsaka alagang-alaga, guys. Makaway-kaway pa yung mga dahon. Malapit lang yan dito sa bahay namin. Ito, guys, oh, tingnan mo, guys, ang daming tanim, guys. Ang tanim, may bayabas, may guyabano, may atis, mangga. Yan, ang dami, guys. Yan. Dito yan, guys, sa may sanctuary. Mental health po, guys. Sa loob ng mental health, meron po silang taniman. Garden. Mental health dyan, guys. Mental health. Ito po yung mental health pero may taniman. Para po sa nangangailangan ng mga herbal.